Happy New Year, let's make it count. Leave the past behind. Leave no doubt. Ooh, yeah. We'll dance and sing.
Hi! Magandang tanghali po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Ito po ako ng biko. Ayan na yung ating Ito na yung ating gata. Kumukulo na siya. Hayaan lang natin na kumulo hanggang sa lumabas yung kanyang latik. At ito na nga ang ating biko. Ayan. Paminsan-minsan, hahaluin natin. Malapit na ito maglangis. Ayan, kung nakikita nyo, lumalabas na yung latik niya. Ayan. Kaya kailangan talaga ito hahaluin na. Kasi pag hindi nyo haluin, yung latik nito ay magtututong. Yung latik niya magkukulay itim. Parang masusunog siya. Kaya kailangan halo-halo na ito. At saka yung apoy nito hindi na kailangan malakas. Ayan na. Nakita niyo ang latik, oh. Ayan. Kailangan mag-brown na yan. Para tanggalin natin. Ilalagay natin yan sa ibabaw ng ating biko. Saka kailangan natin halo-haloin para di masunog yung ating latik. Ayan na yung ating latik. Ayan, oh. Kulay brown na siya, kaya wala na tayong tigil sa paghalo nito. Ayan, kung nakikita nyo, oh, yung gilid niya kulay brown na. Kaya kailangan kinakayo din yan kasi masusunog yan. Ang bango na nga niya eh. Amoy langis na. Alam niyo, nung bata pa kami, inuulam namin tong mantika ng niyog. Itong mantika ng niyog, tapos inaasinan lang namin. Ulam na namin noon. Ayan na yung ating latik. Kulay brown na, hanguin na natin ito. Patayin muna natin yung kanyang apoy para di siya masunog. Tapos, hanguin na natin. Ilagay natin dito yung latik. Ayan.
Kahit hindi natin lahatin, para mahalo siya sa biko, masarap siya. Ito yung itatoppings lang natin to sa biko. Ayan, ilagay na natin yung ating kulay brown na asukal. Ayan o, dalawang 1/4 kasi wala silang kalahati na buo. Ilagay na natin. Pinatay ko yung apoy para hindi siya masunog. Halo-haloin muna natin. Tapos ngayon ang gagawin natin, ilalagay natin dito yung ating malagkit ito. Itong sinaing natin na malagkit, ilalagay natin doon. Ayan, ilalagay natin dito. Ayan na, lagay na natin yung ating, ito yung ating sinaing na malagkit. Hahaluin na lang natin to ng mabuti. Ayan, para malagyan ng asukal at saka yung langis na galing sa niyog. Saka natin siya dadahan-dahanin, apuyan ulit. Ayan, halo-halo lang tayo. Pinalitan ko yung ginagamit ko na kutsara kasi ano yun, yung pangsandok sa sabaw. <laughs> Hindi kasi pwede gamitin yung rubber na ano yun, na sandok dito kasi malambot siya. Kailangan matigas pag ano ka nito, pag nilalagay yung kanin. Ayan. Kung nakikita niyo. Tapos, haluin lang natin na magpantay-pantay ang kulay niya. At saka, aapoyan natin to ng 15 minutes para ma-in-in yung ating biko. Kung nakikita niyo, oh, lumabas na yung langis niya kanina. Nakita niyo nung nilagay ko ang asukal, puro asukal lang siya. Ayan, in-inin natin. Pag kumulo na siya, dun tayo magbilang ng mga 15 minutes para masarap yung ating biko, medyo maligat siya. Ganun lang kahina yung apoy para hindi siya dumikit sa kawali, tsaka hindi siya masunog. Ayan po. Ayan, okay na siya. Pwede na natin ilagay doon sa lagayan. Ayan na yung ating biko.